Yun. Dito tayo sa ano, Petron C5. Dito sa Diego Silang. Yan o. Pangalawang biyahe natin ngayong araw. Maya maya pa daw receive. Ay ah. Idlip-idlip muna tayo dito mga kadiskarte. Shout out. Yun oh. Chef. Alauna pa. O sige, idlip lang ako. Sige ba. Alauna pa daw tayo may receive. <laughs>